Hello po mga kalaki. At syempre po ngayon pong five P M na po mga kalaki. Andito po tayo ngayon sa Station of the Cross number twelve. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na ibibigay ngayon ay swerte po itong mga uh, kompletong digits po na ibibigay natin sa inyo po mga kalaki. At syempre po wag niyo pong ismuli ang mga lucky numbers namin. Marami po nakatutok dito. Pero anyway, bago yan, welcome to Station of the Cross number twelve. At ang nakasulat po rito, si Jesus ay, ayan po, namatay sa krus. Ayan po mga kalaki. Sa mga mahilig po dyan sa mga bisita iglesia, eto na po mga kalaki ang ating mga uh, Station of the Cross po para po sa mga uh, naniniwala po kay Hesu Kristo. Ayan po mga kalaki, eto na po ang ating mga lucky numbers, ibibigay na po natin. At syempre po, andito po tayo ngayon sa kahabaan pa rin po ng, ang ganda rito sa Carranglan, ano, <clears throat> Nueva Ecija, fresh na fresh, ang daming bundok, ang daming mga puno, ang daming mga halaman, ang daming bukid, di ba? At ang maganda rito mga kalaki, nag-enjoy talaga ako. So bago pumasok ang, ang Semana Santa, nakapagbisita iglesia na po ako mga kalaki. At syempre po mga kalaki, nawa po ang mga lucky numbers namin ngayon, kunin niyo po at alagaan. Ito po yung mga ibibigay ko, mga kompletong two digit, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit. At syempre po mga kalaki, mga lucky numbers na yan, naalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, nakunin ang mga lucky numbers namin. At ayun po ang aking sasakyan. Pagkatapos nito, uuwi na ako mga kalaki. At syempre po, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa akin dito po sa mula Station one doon, di ba? Nakita niyo naman hanggang Station twelve po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, maya-maya nandun na po tayo sa, ipapakita ko po sa inyo ang simbahan po ng Carranglan po mga kalaki. Baka dito po ako matutulog tapos uh, bukas po ng ano, basta ipapakita ko po sa inyo, bahala na. Ipakikita ko po sa inyo ang simbahan ng Carranglan. Okay, so mga kalaki, good luck po. Ito na po mga kalaki ang mga uh, lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Kaya kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo mga kalaki? Ayan, tutok-tutok na po ito mga kalaki. At ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay natin. Two-digit lucky numbers, kunin mo na ngayon na. Number two at number twenty-three. At ang pangalawa po, number eight at number nineteen. Ang pangatlo po, number five at number fifteen. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang, ang three-digit lucky numbers natin ay number six three four. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number seven two three. At ang pangatlo po, number eight eight six. Ayan. At syempre po mga kalaki, ilista nyo na rin po ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay, ang una po ay two zero four nine.
At ang pangalawa po, number six six three eight. At ang pangatlo po, number seven two zero one. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers sa two digit, three digit at four digit ha. Pwede niyo po yung i-rumble mga kalaki ang mga lucky numbers namin. Pwede niyo i-rumble ang two digit, ang three digit at four digit mga kalaki. Para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, eto na po ang paborito ng lahat, ang mga kalaki, ang ating mga isusunod po syempre ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre po mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po. I-follow niyo po mga kalaki. I-check niyo po ang followers. Dapat meron pong three hundred thirty-four thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo mga kalaki, uh, i-follow nyo rin po kami sa YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand five hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga account namin sa mga social media na pwede niyo po kaming, uh, mag, pwede kayo mag-request mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki. Agad-agad. I-check niyo po yan sa messenger niyo, sa spam o kaya sa message request. Tulad ng iba, nabigyan na po natin sila. Okay? So mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad. Pag in-upload ko po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na ibibigay ko pong tatayaan nyo sa abroad, sa laban nyo sa abroad at Pilipinas. Ano po, ako po mismo magbibigay sa loob po ng three months. Kaya kung interesado ka at hindi ka naman napipilitan, abi magpa-member ka na. Message ka na sa messenger ko, tatawagan kita, usap tayo para sa ganun mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, uh, masubukan mo naman ang swerte ng mga lucky numbers namin. Ano po, kaya mga kalaki, tandaan nyo po ha, unahan lang po sa slot at sa discount, bibigyan po kita. Okay? At syempre po mga kalaki, ngayon po, ibibigay na po natin ang mga five digit lucky numbers. Kunin mo na ang mga listahan mo, nasan na. Syempre po, ito po ating Station of the Cross uli, number twelve. At syempre po, ito na po ang five digit lucky numbers ngayon na. Number seventeen, number thirty-eight, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-three, at number sixteen. At syempre po mga kalaki, ay wala pong sixteen. Yun po. At isa pa pong five digit lucky numbers ay number twenty-five, number twenty, number thirty-six, number eight, at number thirty-nine. Ayan mga kalaki. At syempre po, ang pangunang ang bibigay po natin ng mga six digit lucky numbers, ito po ay pwede po sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, abay tutok na rito mga kalaki. Kunin mo na ang mga lucky numbers natin na talaga naman po naglalakihan po ang mga prices. At syempre po mga kalaki, ito po ay uh, talagang inaabangan naman ng mga nanay, ng mga tatay, ng mga lolo, mga tito, mga kuya, kahit sino po, dumadami na po ang nag-aabang sa ating mga lucky numbers.
Kasi alam nyo ba, legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Okay? So ito na po mga kalaki ang unang six digit lucky numbers. Number eleven, number thirty-four, number thirty-three, number twenty, number forty, at number eight. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number thirty-six, number fifteen, number twenty-four, number twelve, number eighteen, at number thirty-seven. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Kompleto na po yan ngayong five P M. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po ang mga lucky numbers namin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Okay? Shoutout po tayo mga kalaki sa pamilya. Ayan po. Pamilya Manaois po ng Pangasinan. Hello po sa inyo, Pamilya Manaois. Syempre po sa aking uh, napakabait po na uh, kaibigan. Talaga hindi niya ako pinabayaan noon. Hello po kay Kuya Winston Manaois. Shoutout sa iyo. I miss you. I miss you, Kuya Winston. Nakikita na lang kita sa Facebook. Hindi na tayo nakikita. I miss you. At syempre po mga kalaki, sa mga Manaois family dyan, hello po. At sa mga Pangasinense po, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat. At syempre po sa mga tindera naman po ng mga gulay po, dyan po sa may Tarlac Tarlac. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawa pong pagsubaybay niyo po sa amin. Lalong-lalo na po kay Ate Mercy. Hello po. Maraming salamat, Sir Red. Nanonood po kami lagi ng mga vlog mo dito po sa Tarlac. Lagi ikaw pong pinanonood namin. Lucky numbers niyo po, nakakatuwa. Muntik na po akong tumama. Ayan, Ate Mercy, mananalo ka. Bibigyan kita ng private lucky numbers. Message mo lang ako. Okay, ingat mga kalaki. At sa mga magbibisita iglesia po, pwede po kayo pumunta rito sa Carranglan. Bisitahin niyo po ang Station of the Cross nila. Napakaganda po mga kalaki. Nakita niyo naman, senior ko sa inyo mula una hanggang ito po mga kalaki. At pupunta po tayo, papaganon po tayo sa kanilang simbahan. Good luck mga kalaki. Ingat!